Yan, meron na. Guys, magandang umaga, tanghali, gabi, madaling araw kung anong oras man nyo ito mapapanood sa YouTube. Jom Soriano po uli ito, Usapang Darts at iba pa. Meron tayong bagong darts, pero itong model na to luma na. So, ang tawag ito sa darts na to is Harrows Apex. Kaya lang medyo mabigat, 26.5 grams. Yung barrel pa lang yun. Kapag sinetapan mo ng flights, integrated o kung yung regular flights or shop man, pumapalo siya ng 27.5. Sobrang bigat. Ito, meron siyang 40 mm na mission points. Yan, hindi ganyan yan. Nung dumating sa akin, nilinis ko lang kaya medyo maayos na. Ayan. Sinalpakan ko siya nitong lumang K-Flex natin. Ayan o, K-Flex. Ayan, K. Sinalpakan ko. Kinulayan ko ng itim kasi nasira na yan eh. Pero tignan natin kung gagana. Yan ang gagamitin natin para sa video na to. So again guys, medyo matagal-tagal ulit bago tayo nakagawa ng video kasi nga busy, may trabaho, tsaka December ngayon. Magi-December na ngayon, so medyo busy nga talaga. Scallop darts din siya guys, no? Ayan, as you can see, andito yung barrel, tapos biglang sexy sa gitna. Scallop darts ang tawag sa mga, scallop barrels ang tawag sa mga ganyang klaseng darts. So ayan yung setup ko ngayon. Ano to, medyo mabigat kasi ang weight range natin is from 22 hanggang 25. Sagad na ngayon 25. Ito pumapalo ng 27. Kasama na yung full set. Yung full setup na yun, 27. So mabigat. Tatry natin ito ngayon. Kasi, ayan eh, di ba? Ayan na siya eh. So again guys, disclaimer, non-rated yung nagsasalita. Tayo po ay novice darters lang. Novice darter lang. Pero tignan natin kung makakapa natin to kasi scallop naman. So meron tayong dalawang ginagamit lagi, yung Phil Taylor tsaka yung Chameleon. So tignan natin, same lang naman ang barrel yan. So malamang magamay din natin to. Kaya lang ang concern ko is mabigat. So kapag napadaan sa YouTube to guys, nasilip nyo, palike and subscribe na lang po. Try natin dito. Dito ako sa bahay ngayon. Medyo malabo ah, pasensya na kayo. Yan, ako lang kasi gumagawa ng mga video, hindi tayo nag-i-edit, hindi tayo nagkukung ano-ano. So yan. Skoran natin, para kunwari, sakto lang. Kahit mga dalawang hagis lang. Yan. Game.
45. 100. Yan, pasok. 45. Bigat. 19. Sa 7 pa. 21, 20, 27. Layo. Layo. Bumarya tayo dun. Bumarya, bumarya. 60. 213. Pangit ng hagis ah. 36.
100. 77 left. Kaya lang ilan na yan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 27. 24 darts na. 77. 17. Wala. 20. Tops. Kuha. Ha, 77. Kuha. 1. Ayan. 2, 3, 77. Kaya lang, 27 darts na yata ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 27 darts. 27 darts yung unang set natin. Isa pa. Isa pa. Game. Naku po. Kabila. 36. 465. 45. 420. Ayop. Oh, buti na lang. 60, 77. 3, 41, 3, 43. Hindi na lang kumuha sa last darts. Ayan. Ay, iba-iba. 55. 8, 33. 28 pala, sorry. 288.
Game. 19. Wala. Sa 7 na naman. 28, 260. 15 darts na yan. 260 pa tayo. Malayo pa sa finish. Yan. Uy, sayang. Tumama. 100. Ito, malapit na sa katotohanan. 70 lahat. Dalawang triple, isang double. Pasok. Dalawa nito, isang to. Tapusin natin. Kung tatama. Wala na. Ako po. 20 pa. Yun. Sayang. Dapat ito pala yung nauna. 85. 75 left. Sayang. 75. 15. Game. Yan. Tumama na. Tapusin na natin. Ay, sayang. Layo. Guide na yan yun. 60. 15 left. Kuha. 7. Tsaka 8. Kaya lang, 29 sets tayo dun. So, 27 darts din. Same shit, kagaya na sa isa. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 27. Parehas lang. Last set mga quiz. Ayan.
45. Kala ko pumasok. Anino pala. Anino. 45. 456. Layo. Yan. 41. 415. So talagang kinakapapa. Kinakapapa. 100. 315. Yung second darts pumasok. May guide kasi dito eh. Ayan. Pasok. 315. Ayan. Ayan. Ayos na. Sabi siya makakapa rin eh. 100 ulit. 215. Ayan. Ay, bumaba. Sablay. 26. 189. 15 darts. 60. 129.
Layo. 88. Pwede rito. Pwede rito. Pwede rito. Pwede rito. Para pag nag-single dito, tira ka dito. Tapos ka dito. Tingnan natin. 20 talaga, 20. Sa 20 talaga tira, 20. Ay! Kamote. Sorry. Kamote. Yung matamaan, cherry out sana. 20, 21 plus 6, tama, 27. 61. Patay. Oh, kamote, kamote, sorry, sorry. Kamote. 29 score, 32 left. Ito sana siya, tapos tapos na rito. Double 16. So mas worse pa yung huling set natin. Yung huling set natin umabot ng 30 darts. Ayan. Naabot ng 30. Ayan, no choice tayo eh. Yun na yun. Kaya mga quiz.
Natapos natin 3 sets. Almost 20 minutes na yung video natin. Dahil dito sa ating Harrows Apex, 26.5 grams. Ang bigat. Ang bigat. Pero tumatama naman tayo ng tan. So magandang pangitain yun. But anyway, pasensya na. Sira-sira na rin kasi yung flights. Ayan o. Nakita niyo yung mga ano na yan. Mga ano yan, mga super glue yan. Dinikit-dikit ko na lang yan. Isa na lang ang maayos talaga dyan, yung nasa gitna ito. Ayan na lang yung maayos dyan. Yung dalawa puro may mga crack na yan. Naginlo ko lang. Kinulayan ko lang ng black na pentel para magmukhang okay pa siya. Anyway, ayun. Tapos tayo, tatlong sets. Maganda naman, kaya lang yung dalawa, maximum 30. Yung dalawa, 27 darts. Ayun yung inabot. But anyway, yan. Okay na siya, Harrows Apex. Oh. So pwede nating tiyagain, gamayin to. Kasi scallop siya eh. So yun. Maraming salamat guys sa panonood. And sana dumami pa tayong mga subscribers nito and happy darting. Alright, peace out.